Po, napakalakas po ng number 10. At napakakapit. Sobrang kapit po nitong number 10. Baon po talaga yung. Welcome back sa aking video mga ka-DIY. Bali ngayong araw po ay mag-review po tayo ng spot weld. Ito po yung ginagamit ko sa battery ko na ina-assemble. Bali mura ko lang po ito nabili sa Shopee. 899 ko lang po ito nabili at ginamitan ko po siya ng voucher kaya medyo mura po. Sulit po itong gamitin at portable na at napakadali gamitin. Simulan na po natin. Bali ang una po natin gagawin ay re-reviewin po muna natin yung physical appearance niya. Bali yung haba niya ay meron po siyang haba na 15 cm. Sa lapad naman po ay meron siyang lapad na halos 10 cm. Sa taas naman po ay meron siyang 5 cm. Yung soldering pen naman po niya ay makapal yung wire at medyo may kahabaan naman po, kaya hindi ka masyadong mangangawit sa pag welder. Yung sa may foot switch naman po niya ay may kahabaan din po, kaya goods to sa mga mesa na medyo matataas. Aabot naman po ito. Tapos dalawang klase po itong soldering weld. Meron pong automatic, meron pong manual. Bali ito pong re-reviewin po natin ay manual. Hindi po kasi ako sanay gumamit ng automatic dahil hindi naman po ako professional sa pag-spot weld. Kaya manual po yung napili ko. Dito naman po yung sunod nating re-reviewin, yung loob naman po nitong spot weld. Try po natin buksan. Bali may apat na tornilyo po tayo makikita dito sa ilalim niya. Ito po, ito, at saka ito, at ito. Buksan lang po natin yan para makita po natin yung loob. Yan. Bali sa pagbukas po nito ay madali lang naman po. Hindi ka naman po masyadong mahirapan dito dahil ang kailangan mo lang naman ay itong flower na distilyador.
Ayan. Bali, eto na po yung loob niya. Ayan po. Bali, sa loob po ay makikita nyo yung board niya. At mukhang quality naman po yung pagkakagawa. At eto naman po yung battery niya. Dalawa po itong battery niya, kaya possible ay nakaseries po yung connection nito dahil yung rating po ng kanyang charger ay 8.4 volts. Ayan po. 8.4. Kaya possible na nakaseries po yung battery na ginamit dito. Dito po pala sa harapan ay makikita nyo ay yung knob niya. Ito na rin po yung pinaka power switch niya. Ayan. Tapos, ito naman po yung LED indicator. Ito naman po yung saksakan ng charger. Tapos, ito yung voltmeter niya. Ayan po. Ngayon po, ang next po natin ay itetesting naman po natin itong spot weld. Sasarado lang po muna natin at ibabalik natin yung tornilyo. Madali naman din po ibalik yung cover niya at yung tornilyo. Kaya wag po kayong matakot buksan kung sakaling naku-curious kayo kung ano yung laman. Kung sakaling masira naman po yung battery nito ay tatry po natin palitan ng 18650 dahil possible na pwede ang 18650 dahil 4.2 volts ang isang battery na naka-install dito. Naka-series lang po siya kaya naka 8.4 volts. Bali, matagal ko na po talaga itong ginagamit dahil medyo nahihirapan po ako sa pag hihinang ng 18650 battery nung ako'y unang nagdi-DIY pa lang. Tapos nung nakita ko po itong naka-promo ay binili ko na rin agad kasi namurahan na po ako dito.
Ngayon po, tatry na po natin itong gamitin. Ang una po nating rating na gagamitin ay itong number 2. At yung nickel string po na available natin dito na gagamitin ay yung 0.12 mm. Bali pwede po kayong gumamit ng mula 0.1 mm hanggang 0.2 mm. Makapal na po yun. Ngayon naman po, ang available sa atin ay itong 0.12 mm. Kaya ito po yung gagamitin natin. Ngayon, ito pong foot switch ay ipupwesto na po muna natin to sa baba. Yan. Tapos lang po natin to ng konti. Tapos yung pagtetestingan po natin itong 18650 battery. Bali ito po ay sira na, kaya ito, dito po natin, ito po yung gagamitin natin na sample. Sa paggamit po nito ay kailangan nakapatong po yung nickel string at yung dalawang soldering pen po niya. Ayan, ganyan lang po. Patong lang po natin na maayos. Saka po natin apakan yung foot switch niya. Ayan. Ayan, bali yung number 2 po niya ay walang pakat. Halos di po pumakat yung nickel string. Ang sunod naman po na gagamitin natin ay itong number 3. Ayan, number 3. Hanggang makarating po tayo sa number 10 kung sakaling hindi pa rin po siya papakat. Pero possible na hindi na po tayo umabot doon dahil papalakas po ito ng papalakas. Ayan po, testing na po natin. Yun. Ayun, natanggal pa din yung number 3. Akala ko pumakat na at may nakita na po tayong spark. Pero kung mapapansin nyo, hindi pa rin po nabubutas yung nickel strip. Punta naman po tayo sa number 4. Ayan. Kaset na po ng number 4. Ganun lang din po ulit. Tutok lang natin mabuti. Ayan, saka natin ulit. Yan, ngayon po ay medyo pumakat na po siya. Pero natatanggal pa rin po ng kamay. Kaya mahina pa rin po. Ngayon, punta naman po tayo sa number 5. Ito. Number 5.
Huwag po pala kayong matakot na gamitin ito. Kasi minsan nakakagulat po kapag nag-i-spark. Ganun po siya talaga. Kasama na po talaga yung pag-spark. Ayan po, bali sa number 5 ay medyo, ayan, medyo nakapakat na po siya. May kapit na po. Hindi na siya natatanggal ng agad-agad. Pero kung pipilitin mo kagaya nito ay, ayan, matatanggal mo pa rin naman po siya ng kamay. Ang next naman po natin itong number 6. Ayan. Testingin po natin itong number 6. Okay. Ayan, itong number 6 po ay nakakapit na po yung nickel string. Good na po siya kahit papano. At maganda na yung pagkakapakat. Hindi na po siya basta-basta tatanggal. Ayan, no? Kahit gamitan ko po siya ng, ayan, pantanggal na yun. Kung pipilitin mo talaga siya na matanggal, matatanggal mo pa rin po siya. Pero makapit na po siya, yung number 6. Next po natin itong number 7. Ayan, next natin number 7. Testingin po natin ulit. Ayan po, sa paggamit po ng foot switch, pag naka-okay na po kayo at nakadiin na po kayo, sa kanya po apakan yung foot switch. Ayan, kagaya po ng ginawa ko. Ito na po yung number 7. Ayan, medyo nakapakat na po talaga siya. Talagang matigas. Mahirap na po siya tanggalin. Kaya gagamitan po natin siya ulit nitong stripper ko. Yan, mahirap na po talaga alisin. Kaya good na rin po sa number 7 yung 0.12 mm na nickel string. Wala po kasi tayong mas makapal kaya ito lang po yung gagamitin po natin. Ayan po yung ano, napakapakat na po talaga niya. Ayan po, next po natin yung number 8.
Number 8. Kapag po pala nabutas yung nickel string nyo sa, ayan, pag kunyari magsisimula pa lang po kayo at nakarating na kayo ng number 8 at napansin nyo kung sakaling mabutas ay sobra po yung napili nyo na current. Ayan po, pero dito po sa number 8, hindi naman po nabutas yung nickel strip kaya good pa siya. Yung 0.12 mm. Pero kung ito po ay mas mababa pa sa 0.12 mm ay sigurado butas na po ito. Kaya hindi po recommended na mabutas yung nickel strip. Kasi possible na hindi po siya nakapakat mabuti pag nabutas. Kaya kapag ka napansin nyo pong nabutas ay bawasan nyo po yung current nyo na ginagamit. Ayan po yung number 8 po ay masyado na pong nakapakat. Ayan, kaya mahirap na po alisin. Goods po siya. Ayan po, ang next na po natin yung number 9. <clears throat> Ayan. Kung sakali po na magustuhan nyo tong spot weld na to ay ilalagay ko po yung link ng kung saan ko po ito nabili dito po sa video ko. Check nyo na lang po sa description. Yan po yung number 9. Mataas na po talaga yan. Ayan, masyadong makapit na po yan. Ingat po pala kayo ng konti dito sa mga nickel strip na to at medyo matalim po ito. Kaya delikado din hawak-hawakan. Ayan, kapit na po talaga ng number 9. Ang next po natin ay number 10. Ito na po yung panghuli. <clears throat> Po, napakalakas po ng number 10. At napakakapit. Sobrang kapit po nitong number 10. Baon po talaga yung nickel strip. Talagang quality po yung pagkaka spot weld. Pero delikado po rin yung napakalakas na pag-i-spot weld. Kaya kung sakali na Mapansin nyo na goods na ay okay na po yun. Huwag nyo na po kayong sobrahan dahil possible na mabutas po yung battery. Malalakas po kasi yung mga ganitong spot weld. Kapag nabutas po kasi yung battery ay possible na mag-explode or lumikha ng apoy. Kaya delikado po itong gamitin kapag nasobrahan. Kaya ingat-ingat po. Bali ito pong spot weld na po na ito ay recommended ko na gamitin sa pagdi-DIY. Pero hindi ko po ito recommended kapag ka talagang maramihan po yung gagawin nyo kasi mabilis po itong malobat. Yun po ang issue nito. Maganda po siya gamitin pero mabilis po siyang malobat. Ayan po. Kanina ay 8.49 po ito. Ngayon ay 8.41. Bali nung gumawa po ako ng 50 AH dito na 60 pieces na 18650 battery ay halos natapos po ako ng, ay hindi. Bali natapos po ako na tatlong beses ako nagcha-charge nitong ganitong klaseng spot weld. Pero good talaga siya at maganda quality ng pagkaka-spot weld. Kaya recommended ko na rin to kung hindi masyadong bugbog sa gamit. Pero kapag bugbugan po sa gamit ay mas magandang bumili po kayo ng magandang klase. Mas mataas po dito. Dito naman po dun sa mga nagsasabi na lugi dito sa ganitong klaseng spot weld ay hindi rin po natin maiwasan na maano sa kanila, maniwala. Pero depende rin po yun sa paggamit nyo sa spot weld na to. Ito po ay napakatagal ko na pong ginagamit at good, good pa rin po yung quality niya hanggang ngayon. Kaya ito pa rin ang ginagamit ko. Pero kung sakaling papalarin at kaya na natin bumili ng mas matataas na klase ay bibili na rin po natin. Bibili na po tayo nun kasi mas maganda rin po yun na nakikita natin na umaasenso tayo. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat. Huwag niyo po kalimutan mag-like at subscribe para lagi ka updated sa aking video. Maraming salamat.